Kung ikaw ay taong sa Diyos, nagpapailalim ka sa Kanya, kahit ano yung gusto mo, gaguide ka niya.
Plano ng Diyos sa atin, yung makasama niya tayo sa paraiso. Yun ang talagang plano niya eh, sa one four hanggang singko ng Epeso. Ayon sa pagkapili niya sa atin sa Kanya, bago itinatag ang sanlibutan, upang tayo'y maging mga banal at mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig, na tayo'y itinalaga niya ng una pa sa pagtutukko, na tulad sa mga anak sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa ganun kanya, ayon sa minagaling ng kanyang kalooban. Yun ang kanyang kalooban, yun ang kanyang gusto, yun ang kanyang plano na di talaga tayo nakupkupin. Kaya niya tayo nilikha mga tao para magtamo tayo ng pagkukupkop sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo na yung plano niya na yon. Yun ay bago pa itinatag ang sanlibutan. Nauna sa mundo yon, naninikha siya ng tao. Gagawin niyang tagapagmana. Buhay na walang hanggan. To enjoy life eternal with human eternity in paradise. Yun ang plano niya, kaya lang gumawa siya muna ng mundo. Ginawa niya lahat ng kailangan ng tao, tapos binigyan niya ang tao ng free will na kapangyarihan para sumunod. Para kung makakasunod ang tao sa pamamagitan ng free will, sa kautusan at kalooban ng Diyos, o maging karapat dapat tayo makamit yung plano ng Diyos para sa atin. Tayo ba meron din tayong plano sa ating sarili? Kung ikaw ay taong sa Diyos, nagpapailalim ka sa Kanya, kahit ano yung gusto mo, gaguide ka niya. Basahin natin ang labing-sais ng Kawikaan. Ang puso ng tao ay kumakata ng kanyang lakad. Ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang lakad. Kumakata ka, nagpaplano ka ng iyong gagawin. Kung anong kurso mo, kung ano ang mga gagawin mo. Pero pag ikaw ay kumikilala sa Diyos, itutumid niya ang iyong mga hakbang. Siya yung guiding factor for you po attend glory and trial in life. Siya ang guiding factor, kaya lang hindi lahat ng tao ay ginaguide ng Diyos. May mga tao kasi ayaw sa Diyos, gusto niya eh, Satanas. Kaya yun, bahala sila sa sarili nila. Basahin natin. Sapagkat ang mga iba ay nagsibaling na sa hulihan ni Satanas. Eh, ang Diyos, gusto niya i-guide tayo. Pero pagka pumupunta ka dun sa kaaway niya, ay papabayaan ka niya ron. Gagawa siya ng paraan para ikaw maligtas mapabuti. Pero pagka talagang willfully ayaw mo siyang kilalanin, ay hahatulan ka ng Diyos. Dadalhin ka na sa kampo ni Satanas, papabayaan ka na. Basahin natin ang ikalawang Tesalonika two onse.
At dahil dito'y ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mahahatulan silang lahat na hindi nagsasampalataya sa katotohanan, kundi nakalubot sa kalibuan. Ayaw mo na ng katotohanan, papabayaan ka niya na, sabi nga sa Ingles, wrong delusion that nation believe a lie. Napupunta na sa delusion yung mga taong ayaw ng kabutihan, gusto kasamaan. Ang aasahan mo na lang doon, puro delusion, puro mali, puro kasinungalingan. Basahin natin ang tres nineteen ng buwan. Yarito ang kahatulan na naparito ang ilaw sa sanlibutan, at inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Merong mga tao dahil sa gawa nilang masama, mas gusto pa yung kadiliman kaysa ilaw. Mas gusto pa yung mali kaysa sa tama. Mas gusto pa yung masama kaysa sa mabuti. Kagaya ng mga drug addicts, no? Yung mga drug addicts at saka yung mga drug pusher, ayaw nun ng tama eh. Eh kasi kung drug pusher ka, alam mo yung tama. Hindi ka magbebenta. Alam mong masisira yung buhay ng tao eh. Pag wala ng pambili ng drug yan, magnanakaw na yan. Papatay na yan, masisira na ang pamilya. Ba't merong ganon? Kasi ayaw nila ng mabuti dahil ang gawa nila masama. To God be all the glory.